Magpapatupad na ng voluntary twenty percent mula sa kasalukuyang ten percent na ethanol blend sa gasolina. Sa press briefing dito sa Malacanang, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla na inaasahang maisasagawa ito sa pagkatapos ng taong ito. Ayon kay Lotilla, isa lamang ito sa mga natalakay sa ipinatawag na sectoral meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw dito sa Malacanang. Sa kasalukuyan kasi, ayon kay Lotilla, ay ten percent ang mandatory requirement na blend ng ethanol sa gasolina. Isa itong price mitigation measure dahil ang imported ethanol ay mura kesa sa gasolina. Sa kasalukuyan, sinabi ni Lotilla na ang presyo ng gasolina na walang ethanol ay fifty-six point eight nine pesos per liter. Ang presyo ana ng ethanol kada litro ay seventy-nine point four nine pesos, mas mataas kesa sa imported ethanol na forty-one point four four pesos kada litro. Sinabi pa ng kalihim na kapag gumamit ng gasolina na may mataas na blend ng ethanol, magreresulta ito sa mas mababang pump prices. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manray Mamogay, Tatak R M N.